Good day sa ating lahat mga boss, at mayroon tayong titingnan dito ngayon mga bossing ay Starex D4 BB ang makina din mga boss. Oh. D4 BB. Ang concern ni may-ari mga boss ay wala daw aircon to. Tingnan natin. Tingnan natin yung sasakyan niya. Paandarin natin mga boss. <clears throat>
Iba pa ikang.
Start natin. Pwede naman natin hindi start mga boss. Iuna natin yung susi kung gagana ba yung aircon. On natin. Yan mga boss, so gumana yung aircon. Meron naman siyang ano. Pero tingnan natin doon mga boss kung umikot ba yung compressor. Yan mga boss, hindi umikot to. Hindi umikot. Kaya tingnan, subukan natin i-start kung maayos ba sa kanya. Eh, hindi naman siya lumamig mga boss. Off natin. Tapos start. Bigla lang nawala yung lamig nito mga boss, sabi ng may-ari.
Ang kamot lubag kaayo.
On natin. Yan. Naka-on naman yung mga boss yung compressor niya. Tingnan natin dito. Blower lang mga boss, walang lamig. Ngayon mga boss ay subukan muna natin to i-direct yung compressor. Pagkanahin muna natin kung may problema ba yung mga fuse. I-off muna natin to. Off muna natin. Tingnan natin yung fuse. Pag mga Starex mga boss, nandito yung fuse niya. Nandito. Ayan. Yung fuse niya dito ay ito mga boss, oh. Sa gilid na to. Yan, aircon. Dito mga bossing. Itong fuse na yan. May nakahanda na akong tester dito mga boss. Yan, itong fuse na to, oh.
I-on mo nga yung susi doon. Paki-on yung susi. Tingnan natin kung buo ba yung fuse niya. Naka-on na. Tingnan natin yung fuse niya. <clears throat> Ito yung fuse niya mga bossing. Ito. Yan. Meron naman ito rin mga boss. Yan. Ipakita natin. Yan, mayroon siyang 12 volts kabila. Meron siyang 13 volts. Ibig sabihin, mabuo ang kanyang fuse. Ang relay niya mga boss, tingnan natin yung relay niya. Ang relay niya dito. Yan, sa pinakagilid. Nakaganyan na yan niya mga boss. Yan. Yan, sa pinakagilid na yan. Ito yung relay niya. Bunutin natin kung may problema tong relay niya. Ito yung relay niya. Subukan natin kung sira ba o hindi. Tingnan natin to. Since nakaganyan yan mga boss, ang forma niya, no. Yan. Itong isa na to ay negative. Itong isang paa na to mga boss, negative to. Yan. At lagyan natin ng 12 volts. Yan mga boss, ayos naman. Tapos since naka-on yung susi, tingnan natin dito. Tingnan natin yung kanyang power. Dapat mayroon siyang power sa dulo. Hindi masyado makita. Ganyan. Meron siyang 12 volts. Dapat yung isa, unang yung susi, mayroon siyang 12 volts din. Dalawa sila. Naka-on yung susi doon. Tingnan natin kung naka-on ba. Yan, naka-on yung susi. Dito, wala tayo makuha. Sa kabila, wala rin. You know? Ito mga boss, pag sa gitna, sa compressor yan mga may 12 volts. Wala. Buo naman yung kanyang fuse. May problema to. Pero subukan pa rin natin mga bossing. Subukan natin ng lagyan ng ground.
Wire to, isa-isa. Ground at saka yung galing sa ignition switch. Yan. Tapos ilagay natin tong relay. Subukan natin kung gagana. Lagay natin yung relay ulit. Yan. Tapos paandarin natin yung sasakyan. Ito yung ground. Ito yung ground sa, kung nakaharap kayo sa sasakyan, ito yung ground sa kaliwa. Ito yung sa ignition, galing ignition switch. Pero mga boss, oh, meron siyang 12 volts. Hindi makita. Yan oh. Yan oh, 12 volts. Ibig sabihin mga boss, meron siyang kuryente galing doon sa ignition switch. Bakit hindi siya gumana? Tingnan mo mga boss. Ito no. Ito, ground to eh. Tingnan natin yung compressor kung gumana. Gana to mga boss, compressor. Okay, dito, yung hawak ko. Itong ground na hawak ko galing sa ano, sa relay. Kasi itong ground. Kasi wala siyang ground mga boss. Subukan natin, no. Itong hawak ko, ground to mga boss. Subukan natin idikit. Tapos tingnan natin yung compressor kung gagana. Okay mga boss, gumana. You know. Ibig sabihin mga boss ay kulang siya ng ground. Kulang siya ng ground. Na ngayon, lagyan natin ng ground. Lagyan ko ng ground tong relay mga bossing. Tanggalin muna natin to. Unang wire ay ito. Sa ground side to mga bossing ng relay. Yan. Ground side yan. Kasi wala siyang ground mga bossing. Oh. Dapat iilaw yan mga boss ng ground. Wala oh. Walang ground. Dapat ganito mga bossing oh.
Yan. Kulay green. Ngayon, ibabalik ko tong relay kasi maayos naman tong relay mga boss. Ito. Yan. Babalik ko, nilagyan ko lang ng wire. Tapos, idikit natin doon sa ere, negative. Since malapit yung negative mga boss, ay dito na natin ikakabit. Ilagay lang natin dito ng ground. Pero temporary lang ito mga boss, dapat i-ano pa rin natin ang mga tibay na ground mga bossing. Ang sa atin lang ay kakakuha tayo ng ground at masubukan natin yung anong problema nitong aircon, bakit ayaw gumana. Yan mga boss. At mayroon na siyang ground. At ngayon subukan natin i-on yung susi. Yan. Para makita natin yung problema. On yung susi. Tapos on natin yung aircon. Ito. Pag gumana ito mga boss ito, ibig sabihin mayroon siyang switch. Yan. Tingnan natin ito kung gumana ba yung compressor. Wala. Tapos paandarin natin. On natin ulit. Yan, naka-on na yan. On natin yung switch. Yan, on natin. Yan. Yan, oh. Gumana yung compressor mga boss. Patayin mo yung aircon doon. Kita mo yung aircon. Patay, on natin. Yan mga boss, meron na siyang aircon. Na-probe natin mga boss na ground lang yan kailangan niyang kulang mga bossing. Yan, malamig na mga boss. Ano. At ganyan lang yung pag-trouble ng ano mga boss ng aircon. Patayin natin. Yan. Yan mga boss, yan lang. Ito lang yung may problema dito. Itong relay niya. Itong relay ng AC compressor. Wala siyang ground na. Nilagyan ko ng ground mga boss ito sa negative terminal. At gumana na yung kanyang compressor mga bossing. At ganyan lang mga boss pag trouble. Pag wala, meron siyang hindi buo naman yung kanyang fuse, wala nang putok. At dito tayo pupunta sa Hanapin lang natin yung relay niya, baka mayroong problema o baka wala siyang galing ignition switch na kuryente or wala siyang ground at saka wala siyang standby na 12 volts. Pag mga 12 volts na sasakyan mga boss, dapat titingnan nyo yung relay. Meron siyang apat na pin, meron siyang sa bandang dulo mga boss ay dito, banda dito ay standby 12 volts. Sa gitna ay kumbaga 87, papunta na yan ng compressor. May dalawang paa dito magkatapat. Ang isa dito ay galing ignition switch. Tapos ang isa naman ay ground mga boss. Ya, nilagyan ko ng wire. Papunta yan sa negative mga bossing. At kanyan lang mga boss pag trouble ng aircon mga boss. Pag wala kayong aircon at biglang nawala, baka may problema lang yung fuse or kanyang relay mga boss. Bakit hindi gumana yung kanyang aircon mga bossing. At hanggang sa susunod nating kabanata mga boss at